Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang walang saysay ang mga nangyayari sa buhay mo? Yung parang paulit-ulit kang nasasaktan, nabibigo, at hindi mo maintindihan kung bakit kailangang pagdaanan mo ang mga bagay na ito? Minsan, iniisip natin, bakit ako? Bakit ngayon? Ano ba ang plano ng Diyos sa akin? Pero alam mo ba, hindi nasasayang ang anumang pinagdadaanan mo, may dahilan ang lahat ng bagay at may plano ang Diyos. Isang plano na para sa iyong ikabubuti. Sa kabila ng lahat, kumikilos siya sa likod ng mga pangyayari. Sinabi sa Roma 8:28, alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Isang napakagandang pangako ang hatid ng Roma 8:28. Sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti. Kahit sa mga pagkakataong tila walang linaw ang mga nangyayari sa buhay mo, maaari kang magtiwala na may mas malawak na plano ang Diyos na hindi mo pa nakikita ngayon. Marahil may mga pagkakataon na pakiramdam mo ay parang gumuho ang mundo mo. Nawalan ka ng trabaho, nasaktan ka sa isang relasyon, o hindi natupad ang mga plano mo sa buhay. Pero sinasabi ng Diyos, "Anak, hindi pa tapos ang kwento mo. Ako ang may hawak ng katapusan niyan." Hindi ibig sabihin na lahat ng nangyayari ay laging maganda o madali. May mga pagsubok, sakit, at paghihirap. Ngunit sa pananampalataya, mauunawaan nating ginagamit ng Diyos ang bawat karanasan upang hubugin tayo, para tayo ay lumago, tumibay, at magtiwala sa Kanya. Ang mga umiibig sa Diyos, kahit sa gitna ng unos, ay may katiyakang hindi sila pababayaan. May layunin ang lahat. Maaring hindi mo ito makita ngayon, ngunit darating ang araw na masasabi mong, "Buti na lang pinagdaanan ko yon dahil dinala ako nito sa mas mabuting lugar." Kaya kapatid, kung ikaw ay nasa gitna ng pagsubok ngayon, hawakan mo ang pangakong ito. Ang Diyos ay gumagawa sa likod ng lahat ng pangyayari. Ang kanyang plano ay laging mas maganda kaysa sa iniisip mo. Magtiwala ka sapagkat siya ay tapat. Hindi niya hahayaang maisawalang bahala ang iyong luha at pagsisikap. Sa huli, ang bawat sakit ay magiging biyaya at ang bawat pagsubok ay magiging patotoo ng kanyang kabutihan. May magandang plano ang Diyos para sa iyo.
Sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, ang sabi ng Panginoon, mga planong hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Isang napakatamis na pangako mula sa Diyos ang sinasabi sa Jeremias 29:11. May malinaw na plano siya para sa bawat isa sa atin. Isang plano na hindi nakabatay sa takot o pagkatalo, kundi sa pag-asa at tagumpay. Maraming pagkakataon sa buhay natin na tila walang direksyon ang ating tinatahak. Pakiramdam natin, paikot-ikot na lang tayo sa parehong problema at mahirap makita kung saan patungo ang lahat ng ito. Pero sa talatang ito, pinapaalalahanan tayo ng Diyos na may layunin ang lahat. Hindi siya nalilito, hindi siya nagkakamali. Batid niya ang simula at wakas ng ating kwento. Ang mga plano niya ay para sa ating ikabubuti, hindi para sa ating kapahamakan. Kahit hindi natin naiintindihan ngayon ang nangyayari, maaari tayong magpahinga sa katotohanan na nasa mabuting kamay tayo. Ang Diyos ay hindi basta-basta nagbabalak para sa atin. Ang bawat detalye ng ating buhay ay isinasaalang-alang niya sa kanyang plano ng pag-ibig. Minsan, mahirap maghintay. Hindi madaling magtiwala kapag ang lahat sa paligid natin ay tila taliwas sa mga ipinagdarasal natin. Ngunit gaya ng sinasabi sa Jeremias 29:11, ang mga plano ng Diyos ay magdudulot sa atin ng kinabukasang puno ng pag-asa. Hindi pa tapos ang lahat. Sa katunayan, ang pinakamahusay na bahagi ng ating kwento ay nasa mga kamay niya. Kapatid, kung ikaw ay nawawalan ng pag-asa ngayon, alalahanin mo. May plano ang Diyos na mas maganda kaysa sa inaakala mo. Magtiwala ka sa kanyang pangako. Kahit hindi mo pa ito nakikita, darating ang tamang oras na ipapakita niya sa iyo kung bakit mo kailangang pagdaanan ang lahat ng iyan. Sa huli, makikita mong ang lahat ng iyon ay bahagi ng kanyang mas malaking plano, isang plano na puno ng pag-asa, kapayapaan at pag-ibig na walang hanggan. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas.
Ang talatang ito mula sa Kawikaan ay isa sa mga pinakaimportanteng paalala sa ating pananampalataya. Magtiwala tayo sa Diyos, hindi lamang sa tuwing madali, kundi lalo na sa mga panahon ng kawalan ng kasiguraduhan. Sa gitna ng mga bagay na hindi natin naiintindihan, pinapaalalahanan tayo ng Diyos na manalig sa Kanya ng buong puso. Madalas, mas gusto nating unawain at kontrolin ang lahat ng nangyayari sa ating paligid. Pinipilit nating gumawa ng sariling paraan, maghanap ng sagot, at ipilit ang ating kagustuhan. Ngunit sinabi sa atin ng talata, huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Dahil ang ating pananaw ay limitado, nakikita lang natin ang ngayon, samantalang ang Diyos ay nakakakita ng buong larawan ng ating buhay. Kapag inalala natin ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa, nagkakaroon ng linaw at direksyon ang ating mga hakbang. Siya mismo ang nagtutuwid ng ating landas. Maaaring hindi ito madali at maaaring hindi ito ang daan na inaakala natin, pero ito ang daang magdadala sa atin sa kanyang magandang layunin. Ang pagsuko ng ating sariling plano ay hindi nangangahulugan ng kahinaan. Sa katunayan, ito ay isang matatag na pananampalataya, ang pagpili na magtiwala sa Diyos kaysa sa ating sariling ideya ng kung ano ang tama. Siya lamang ang may ganap na kaalaman kung saan tayo dapat dalhin. Kapag nararamdaman mong wala ka ng kontrol, tandaan mong hindi mo kailangang hawakan ang lahat. Ang Diyos ang humahawak sa iyo. At kapag Siya ang nagtutuwid ng iyong mga landas, makakatiyak kang hindi ka mawawala sa tamang direksyon. Kapatid, sa bawat desisyon, bawat hakbang, at bawat pagdududa mo sa sarili, ibigay mo sa Diyos ang pagtitiwala. Siya ang gagabay, magpapalakas, at magdadala sa iyo sa plano niyang puno ng pag-asa at tagumpay. Ngayong napagnilayan natin ang tatlong makapangyarihang talata mula sa Roma 8:28, Jeremias 29:11, at Kawikaan 3:5-6, malinaw ang mensahe ng Diyos sa ating lahat. May magandang plano siya para sa atin. Isang plano na hindi nakabatay sa takot kundi sa pag-asa. Isang layunin na hindi para sa ating kapahamakan kundi para sa ating ikabubuti.
Minsan mahirap makita ang kabutihan sa gitna ng ating mga pagsubok, ngunit sa mga sandaling iyon, doon mas malakas ang panawagan sa atin na magtiwala sa Panginoon. Hindi kailangang maunawaan natin ang lahat, sapat nang malaman natin na ang Diyos ay tapat at hindi niya tayo pababayaan. Siya ang nagtutuwid ng ating mga landas, gumagawa para sa ating ikabubuti, at naghahanda ng kinabukasang puno ng pag-asa. Kapatid, anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, magtiwala ka, hawak ka ng Diyos. May dahilan ang lahat ng nangyayari at ang kanyang plano ay laging mas maganda kaysa sa ating inaakala. Sa kanyang mga kamay, makakamtan natin ang kapayapaan, kalakasan at katiyakang hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay.